Panghihinayang ang bumalot sa ginang na si Maria nang maging abo ang kanilang mga gamit sa bahay dahil sa sunog sa Rizal Aplaya, Barangay Poblacion, Muntinlupa City. Naganap ang sunog habang nagpapasuso si Maria sa kanyang isang taong gulang na sanggol bandang alas tres ng madaling araw. Nakaligtas ang pamilya ni Maria, ngunit sa bilis ng pagkalat ng apoy sa mga bahay, walang naisalbang gamit si Maria.
Napakalaking hirap, ma'am, kasi po lahat ng napundar namin wala, ultimong perang natatabi, nakasama sa sunog. Tapos gabi-gabi, isipin mo kung paano yung mag- magiging tayo namin doon sa ano't nagpapadede pa nga po ako, paano kami mabubuhay.
Tulong at pag-asa naman ang hatid ng Operation Blessing para sa mga nasunugang residente. Sa isang evacuation center dito sa Rizal Aplaya, namahagi ang Operation Blessing ng food bags, drinking water, mats at blankets para sa one hundred twenty families na biktima ng sunog. Isa ang pamilya ni Maria sa mga nabahagian ng tulong.
Malaking tulong sila, ma'am, kasi yung pagkain na lang ng bata, halimbawa, ma'am, biskwit, mga kung ano-anong pinamimigay nyo, napakalaking tulong na, ma'am. Sa halip na bibilhin po namin, hindi na namin mabi- magagalaw yung pera na pinangangalakalan ng biyanan namin. Kaya napakalaking tulong, ma'am, at nagpapasalamat po kami.
Katuwang ng Operation Blessing ang mga miyembro ng seventh Civil Relations Group at ang mga church partners sa programang ito. Higit sa mga material na biyaya, nag-iwan din ang Operation Blessing ng mahalagang mensahe ng pag-ibig ni Hesukristo at panalangin para sa mga apektadong residente.
Nagpapasalamat po ako ng marami sa Operation Blessing dahil sa inyong binigay na tulong dito sa Rizal Aplaya sa mga nasunugan. Maraming maraming salamat po.